Masasakit
Kita mo, mother. Para ano?
Pero pinacheck up niyo po ng doktor.
Hmm.
Ano pong sabi naman?
Eksema daw sabi niya, pero makati siya.
Pero umiinom ka pa pong gamot.
Oo.
May pagbabago naman po.
Wala, ganun din.
Ando doon yung itak.
Taas niyo po, dito niyo po.
Ang dami pa mga ano, masakit pa ang mga balakang, pati dito ko pag umaano.
Lalagay ko doon. Bukas na naman. Naglinis ako dyan kasi
Tuhod ko
Palipadangin ho yan,
nag-open na ng
masakit.
dalawa.
basketball.
Yung sa kanya, palipadangin yun.
Pikit po. Sakit po. Wala po.
Ito, Apo.
Dito po, laman lupa, elemento.
Dalawa.
Kanino po sa kanya?
Ah, ito, itong katabi mo.
Oo.
Kulam, barang, palipadangin.
Tapos may laman lupa.
Aray, aray.
Masakit po.
Oo, masakit.
Ibig sabihin po, may gumagambala po sa inyo.
Unti-unti ka na.
Aray.
Babae po. O, pikit lang po ha.
Papatayin ka.
Sa ngayon na ano po yung pakiramdam nyo? Kunyari may masakit po sa inyo, wala naman po.
Titirikan ka na ng kandilang itim.
Ala.
Ayun lang po yung sa Makati lang po yung ano nyo po sa paa nyo po.
Oo, tsaka itong ano ko, masakit ito mga ganito ko.
Opo, Nay.
Apo.
Salamat po, Nay.
Pikit po. Puh!
Aray, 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 aray.
Satorare potento perotas, pisilara manarim, Jesus na ng Diyos.
Aray ko po. Aray, aray ko po, aray, aray.
Puh! Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang natakutan sa impyerno.
Aray, aray ko po, aray.
Paktum pigabit pigatum.
Aray!
Puh!
Aray ko po, aray.
O, dalawang kamay mula ulo pababa. Sige, pababa.
Ay, masakit.
O, sige, alisin mo na yan, ha?
Ay, aray, aray ko po, masakit.
Puh!
Aray, aray.
Sige pa, mula ulo pababa. Yan.
Ay, anak ko, masakit.
Nagkapulutong ano, matanda na din ako.
Kahit ako, hindi ko akalain na magka...
Aray ko. Aray,
Pero
Opo.
masakit.
magaling na, wala na.
Aray.
Ano, dapat naliligo kayo ng ano.
Kulantro.
Opo.
Meron ako dyan, dami.
Yan, sige pa.
Okay naman na. Hmm, kahit sa ulo.
Sige pa, mula ulo pa.
Aray ko!
Dati, hindi ko maganyan.
Masakit.
Masakit po siya na makati.
Sige.
Aray.
Ngayon, no, wala na.
Oh, wala na.
Ala na.
Wala na.
Ala na.
Gagaling na to.
Mm.
Gagaling na to, ha.
Mm.
Sige pa, may nakikita pa ako mula ulo pa. Titigilan mo na to, ha.
Mm.
Titigilan mo na.
Oo.
Babaeng matanda yan.
Sige pa, sige pa.
Mm.
Matagal na ba yan?
Minsan nakakasalamuha niya.
Puh! Matagal na yan?
Oo.
Ayun, no.
O, sige pala, alisin mo, alisin mo, alisin mo pa.
Oo, sige, alisin ko na.
Sige, titigilan mo na to, ha. Titigilan mo na to, ha.
Mm.
Sige pa.
Galit ka pa, ah. Tinatanong ka lang eh.
Mm.
Yan, sige pa, sige.
Ay.
Malapit ka lang sa kanila? Malapit ka lang sa kanila.
Ano po yan?
Oo.
Kapit-bahay. Galit oh.
Sige pa, sige pa.
Ano po yan, sir?
Yan, lahat yan na, lahat, lahat. Ngayon pa lang, gagaling na to, ha.
Oo, nung gabi naririnig ko yun.
Ngayon pa lang, ha.
Ang...
Oo.
Sige pa, sige pa.
Ano po yun, Apo, itong parang iniwan niya.
Ah.
Kaya mo yan, ina, kaya mo yan.
Oo, sige.
Oh, wala na.
Ala na.
Wala na.
Wala na.
Sige pa, sige pa, isa pa, isa pa. Gusto ko mawala na yung sakit ng katawan na
Mm-mm.
Wala na.
to. Wala na. Ngayon pa lang, wala na yan, ha.
Wala na. Oo, sige.
Sige pa, sige pa.
Buti nga naagapan yan natin.
Hanggang bili lang ako sigarilyo, balik ako.
Mm.
Ikaw lang ba yung gumagambala dito? Isa mo lang.
Aray.
Sige, lahat. Alisin mo. Wala na.
Wala na.
Pero okay na.
O, ibabalik ko sa'yo yan, ha.
Okay.
Puh!
Aray.
Espiritu Santo. Po! Nay, nay.
Ayun.
Po, apo,
Nanghina pa ako.
Oo.
Sige pa, inom mo na po kayo.
No.
ang ganda niyan, Apo.
Nanghina pa ako.
Angela, ito pa oh.
Ang, ang ganda niya, Apo.
Kasi kung sa likod ito, sikmura ko suma.
Niya, pakita mo yung picture niya. Ang ganda niya, Apo.
Di, mamaya po, wait lang.
Hmm.
Mamaya na lang, ang ganda niya, Apo.
Pagpawisan pa ako ng malamig.
Okay, shout out sa lahat. Ito ang team Apo Eric, Apo Chalyn.
Ngayon po, Nay, ano pong pakiramdam niyo?
Ang nanggagamot po ngayon ay aking anak na si San
Pero gumaan siya.
Opo, pero hindi po talaga agad matatanggal yung nilagay sa inyo kasi matagal na po nilagay sa inyo.
Gabriel Angelo Titito. At yun nga, palipadangin, uh, kakilala niya lang at kapitbahay lang daw.
Yung gumagambala po sa inyo, kakilala niyo lang po. Babae po.
Babaeng matanda po yan. Uh, yun nga, maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin.
Ito po, inom po kayo din, ha?
Dami kasi kung sa likod sumasakit ko, marami na.
Ito pong mga uh, veterano manggagamot ng Team Apo.
Inom po kayo na kahit ang
Shout out sa Team Supremo na pinangungunahan naman ni uh, Brother Carl na malapit na pong maging Apo.
Ito po na, ulitin ko po ah. Huwag po itong papaubusin. Refill lang po ng refill. Mas maganda, mas marami kada araw mainom niyo para yung mga nilagay sa inyo, tuloy na po mawala.
Uh, shout out kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Ligario,
Basta basahin niyo rin po yung, kunyari, makati po siya.
Oo.
at shout out kay
Basahin niyo po. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Pero gumaan siya.
Sis Maika.
Opo, gumaan po.
Isang cute pong
Ayun.
Kasi po sa akin, ano, makati, makati siya.
manggagamot po yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta.
Doktor ang pinagkulang ko. Makati, tignan mo mga itsura niya.
Maraming maraming salamat.
Tapos masakit.